Hello guys! Kumusta kayong lahat ulit? Andito ako sa aking ano, papuntang aking taniman. Bibisitahin ko lang yung aking kamuting kahoy at saka yung upo. Guys, subscribe muna ha, bago nyo tapusin yung aking video. Tsaka mag-likes. Pwede nyo i-share yung aking video. May tao dito sa aking kapitbahay. Ayan. Nasa may di makita. Ayan. Meron nakita akong nyug na laglag. So kaya tong laglag na to. Pupulutin natin guys. Ayan. Iipunin natin kasi nga magkukupra tayo. Ayan. Bibisitahin ko ulit yung aking tanim. Yung aking kamuting kahoy, matataas na. Ayan oh, matataas na yung aking kamuting kahoy. Ayan. Pati nandun sa kabila. Ako guys. Ay, kinakain ng dahon. Ayan. Ala, yung dahon ng upo ko. Kinain na. Ayan oh. Yung orange. Kinakain yung dahon. Ayun to, malusog oh. Hindi kinakain ng ano, ng bugs. Hindi katulad dito oh. To, wala nang dao. Kinain na oh. Ayan. Ilalo na yung nandun. Puyas yung dahon. Ayan oh, puyas yung dahon oh. Wala nang kadahon-dahon oh.
Kinain na. Ito yung aking pangatlong tanim na kamuting kahoy. Matataas na rin. Yan doon yung huli. Mataas na rin. Yan, yan. Okay. Okay guys, saglit lang guys. Ay, shit. Putol. Naglalagay ako ng ano, pinakahagdan ba, yung aakyatan ng upo papunta sa taas. Yung papunta dito. Kasi gagawa ko ng balag, aayusin ko na to. Ayan. Kasi malapit na siyang umakyat. Malapit na siya, kaya uh, linalagyan ko siya ng parang hagdan para uh, pag ano niya, pag haba niya, yung upo, mayroon na siyang aakyatan papuntang itaas.
Okay guys. Ano, hagdan. Ayan guys, oh. Para siyang hagdan. Mula, ito kasi mataas na. Para siyang hagdan ginawa ko yan. Pupunta dun sa taas. Ayan, yung dito. Okay na, di ba?
Ang ginawa ko lang mga kahoy kasi wala akong ano, wala akong kawayan. Ang kawayan malayo dito, mahirap mag ano, maghanap. Ang kawayan dito malalayo pang baryo. Kaya ang ginawa ko yung mga kahoy na maliliit. Yan ang gagawin kong ano, hagdan para mayroon na siyang akyatan, di ba? Okay guys, mamaya ulit. Magkukuha tayo ng ano, panali. Wala akong magamit na panali. Kukuha tayo dito sa mga kahoy. Dito tayo, hahanap tayo ng kahoy dito. Dito sa mga, yung balat ng kahoy. Yan ang gagawin natin tali. <coughs> Ah, ito, ito. May nakita na ako guys. Ito. Saglit. Ito guys, babalatan natin. Ito na yung gagawin natin tali. Balat niya.
Mayroon na akong tali. Ito na. Yung bal- binalatan, binalatan ko yung kahoy. At the same time yung kahoy, gagamitin ko rin. May dala akong niyog, oh, nalaglag. Bitbitin natin. Itong taling to, sa ano to eh? Sa ampalaya. Kinuha ko doon yung sa ampalaya kasi patay na eh. Kaya, pwedeng ipanali. Okay guys, natapos ko na. Ayan. Mula sa ibaba, yung aking upo, ito yung aking upo, papuntang sa taas. Tsaka ko na siya aayusin yung dito. Dito niya, sa itaas. Pag eh, umakit na siya, lumaki na yung upo, papunta na dito. Tsaka ko na siya aayusin sa taas. Kasi kukulangin tayo ng oras. Eh, nagdidilim na. Bali, apat yung ginawa ko ng hagdan. Hagdan nakakapitan niya pataas. Ayan. Ito, kasi kinain ng ano, kinain ng, ito yan eh, yung lumilipad na to eh. Ayan oh. Ayan. Ayan eh. <laughs> Ayan. Saan ba? Ayan, yung ano na yan, yan oh. Ayan yung Yung orange yung kulay, yung kumakain ng dahon. Yan, yung kumakain ng ano, dahon ng upo. Kumakain dito ng ano, ng melon. Kumakain ng ano ba, pakwan, sa kalabasa. Ito yung kumakain ng mga dahon, tsaka sa ampalaya. Ito. Kailangan natin patayin. Okay guys, yan ang ginawa ko. Ayan. Kasi meron na kasing ano eh, yan na oh. Yung kanyang kakapit, yung, yung parang, yan oh. Yung parang sa baging. Ayan. Kakapit siya kaya nilagyan ko na. Kaya lang kinakain ng yung pinakita kong bugs na orange. Nakain yung dahon. Okay guys, pati nito itong iwan ako eh. Pero ito yung malago. Maganda talagang pagkakaano ng dahon niya. Hindi siya, hindi siya nakikita ng bugs na orange. Okay guys, mamaya ulit. Meron ako dito guys, sabon. Sabon ano? Barit, bar. Sabon na mabango, sabon sa katawan. Dala-dala ko tong sabon dito kasi pag naghuhugas ako ng kamay, nagsasabon ako. Eh, nagkataon yung dahon ng upo, kinakain ng ano, ng insekto. Kaya, ibali yung dahon. Babanlawan ko siya yung dahon. Tinutunaw ko lang dito yung sabon. Dapat dito ano, liquid, ano tawag noon? Dishwashing liquid. Yung iano sa dahon. Kaya lang, wala akong dala eh. Hindi ko alam eh na kinakain na pala ng bugs yung dahon ng upo. Kaya yung sabon ko na lang dito tutunawin ko. Kaya ito na tinunaw ko. Guys, banlawan natin. Ilalayo natin sa puno para hindi siya matamaan ng sabon. Yan. Dapat may spray. Wala tayong pang-spray na ano eh. Yung pang-spray wala tayo nun eh. Yan. Kailangan hindi siya tumulo hanggang puno. Yung dahon lang ating ano yung babasain ng sabon. Okay, yung isa naman. Ito kasi ano, mas grabe to. Mas grabe to. Ito lum- lumilipad na eh. <laughs> Mas grabe to. Ito, ito walang dahon talaga. Huhugasan na lang natin.
Yan. Ayan, ah, hinugasan na lang natin yung dahon. Para umiwas, hindi na umano yung, yung bugs dito, hindi na kumain. Kailangan hindi natin yung puno patutuluin, ha? Patutuluan ng sabon. Kasi pag tumulo yung sabon doon sa may puno, sa may tangkay, mapupunta doon sa puno. Kaya kailangan hindi talaga iwas. Okay. Ito talaga, nawala talaga ng dahon to eh. Kinain talaga ubos eh. Okay guys. Nilagyan natin lahat yung aking upo, yung apat na puno. Para sigurado na yung iba hindi makain. Para hindi siya kainin ng bugs, ng mga insekto. Kasi malalasahan nila yung sabon. Maamoy, malalasahan, hindi na nila kakainin na. Kasi masabon-sabon na eh. <laughs> Ganon. Ganon ang turo and technique eh. Kung para iwas ano, yung di ba si yung mga pang-spray na chemical, eh ayoko naman ng ganun eh kasi ang baho. Kaya ang ginawa ko, may nakapagsabi sa akin, sabon daw. O kaya dishwashing liquid, pang i-spray. Ang ginawa ko, wala naman ako pang i-spray. Yun, inano ko na lang. Kinamay ko. Parang naglaba. <laughs> Okay guys, hapon na naman. Pero yung hapon dito, nagdidilim na. Pero yung oras, maaga pa naman yung oras, kaya lang madilim eh. Kasi nga makulimlim, maulan palagi dito. Yun guys ang ginawa ko, yung aking ano, yung aking upo. Nilagyan ko ng hagdan para meron siyang kakapitan.
Guys, huwag niyo kalimutan ha, subscribe, tsaka likes. Pindutin niyo yung likes at tsaka kati, kati yung lamok. Tsaka pwede niyo i-share yung aking video. Ala, namatay na yung aking mga ano, yung aking mga luya, namatay na oh. Namatay na yung aking luya. Pati yung nandito. Oh, wala na oh. Timo, yung dahon naiga na. Ayan oh, naiga yung dahon. Yung aking luya, pati dito oh, naiga. Ayan, naiga oh. Yung dahon na yan. Yan, naiga na yung aking luya. Pati dito sa kabila. Ayan oh, naiga. Paikot yan hanggang dun eh. Yung, yung, yung paikot na yan, yan. Yan. Yung dalawang yan, yan. Naiga na yung aking luya, wala na. Oh. Ayan. Luya ko, naiga na. Guys, salamat doon sa, baga, sa bagong subscriber. Maraming maraming salamat at nadagdagan na naman tayo ulit kahit isa lang ang nakadagdag. Maraming maraming salamat. Meron ditong ano, okra, kukunin ko kahit maliit lang para hindi na siya matu maano, ma magulang. Kahit maliit lang, kukunin na natin para hindi gulang. Iisa lang, isang bunga lang. Kasi puro, puro gulang to eh. Ayan oh. Inga ito, gulang na oh. Ito oh. Pwede nang itanim yan. May bunga pero wala siyang dahon oh. <laughs> Ayan oh, may bunga pero walang dahon. Dalawa oh, maliit. Kukunin ko na lang para hindi na siya ano, hindi na siya magulang. Kasi dami ng gulang na uh, okra eh. Ayoko na magtanim ng okra. Okay guys. Wala na akong tanim. <laughs> Wala na akong tanim na didiligan. Kundi yung upo na lang. Kasi ayoko na magtanim ng didiligan pa. Mahirap, mahirap mag ano, yung araw-araw ka pupunta dito para kasi kailangan araw-araw pupuntahan, uma, laging umaga. Eh, eh, kulang ako sa oras eh, sa umaga eh. Eh, yung hanap buhay ko eh, pagbabanana cue. Eh, kailangan na kung mayroon akong pangita, mayroon akong income araw-araw, pambili ng aming ulam, pagkain ng anak ko, ng aking pamangkin, tsaka yung aking kuya, yung aming panganay na kuya. Yun. Kailangan ko magkaroon ng income araw-araw, kaya ako, kaya ako nagbibenta araw-araw ng banana cue sa bayan. Naglalako ako. Kaya yung ano, yung dito, di ko na araw-araw napupuntahan dito. Sa isang linggo, dalawang beses na lang. Dalawang beses ako pumunta rito sa isang linggo. Minsan isang beses na lang yung ginagawa ko. Kaya hindi na ako nagtatanim ng mga didiligan pa, katulad ng mga gulay, yung mga may mga bunga, yung katulad ng Talong o ano dyan, okra. Ayoko na magtanim. Kasi ano, matrabaho, eh, talagang araw-arawin mo papunta rito. Di bale yung upo, kasi yung upo na yan, nakarampa yung tanim ko. Yun na, yung nakapagdesisyon na ako, hindi na ako magtatanim, nakatanim na yun, yung upo ko. Kaya, kailangan ko itanim sa ano, yung nga lang sa sako, ayoko na sa lupa. <laughs> Okay guys, dami ko nang sinabi ulit. <laughs> Hinihingal ako eh. Kasi kung ano eh, eh, sipon eh, yung laging barado yung ilong ko eh. Kaya sa, para akong hinihingal lagi pag nagsasalita. Yun lang naman binisita ko yung aking ano, yung aking kamuting kahoy. At saka yung aking upo. Yung nilagyan ko ng hagdan para makapitan niya pa paakyat pataas. Okay, guys. Hanggang dito na lang tayo. Ano ni nga kay ano? Tawag nun? Tanglad. Naglagay, nagdala ko niya sa bayan eh. Nagtanim ako dun eh. Kasi malayo, pag kukuha pa ng tanglad papunta dito, malayo pa. Ah, kaya thirty minutes yung nilalakad ko eh. thirty minutes, thirty minutes. Pupunta rito thirty minutes, pauwi thirty minutes, di isang oras na. Kaya <laughs> nagdala na lang ako doon. Itinanim ko sa paso. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you ah. Thank you sa inyong lahat. Sa lahat-lahat yung mga nag-subscriber, yung luma, yung luma, yung lumang-lumang subscriber, salamat. At saka sa bago. Yung bago, bago, lahat, lahat ng mga subscriber ko, salamat sa inyong lahat. Siyempre, kailangan nyo manood. Tapusin nyo yung aking video para meron naman sinasabing ano, watch hour. Maka-reach at saka maka-reach ng subscriber ng one thousand. <clears throat> Okay guys, hanggang dito na lang tayo ulit. Di na ako nakakapag, ano, nakakapag-upload ng video eh. Kasi wala akong maipakitang ano, content na maganda sa bayan. Wala eh, wala akong doon ano, makita eh. Kundi dito lang talaga sa mga bukid-bukid. <laughs> Yun lang talaga. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Huwag niyo kalimutan ha, subscribe. Tsaka pwede nyo yung mag-react naman kayo. O kaya yung i-share niyo yung aking video para kumalat. Okay? O, kumusta ang buhay niyo? Itong aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!